So yan, magandang araw sa inyo mga tropa. Ito yung ating drone. Yan. DJI T40. Yan po yung gagamitin natin na pandemo. Pansabog.
Ito, napakalaking drone.
Dito po yan sa San Nicolas, San Luis, Pampanga. Bali, sa DA po ito. Ayan. Ito po yung sasabugan po nila yan. Bali, minamap lang po yung area.
Pwede natin gamitin ito, panlinis ng daan. Sir, yung 40 kilos na ano, na binhi. Sobra na yan sa kasi nabasa na yan.
Ayan, ganito po kalaki yung drone na to.
Parang naging
Ito po yung ginagamit nila para pangsabog. Ayan.
oh, yung parang sobra, yun yung sabi ko sa kanya, ipagputol.
Ganyan po yung kalaki.
Yung hindi na ano. Kahit gaya dito, hindi ito madikit dito, sir.
So ayan si Kuya, mapansin nyo si may kolong-kolong. Dala-dala niya na yung binhi. So yan yung gagamitan na binhi. So hindi ko alam kung anong binhi yung ginamit nila.
Pero kailan medyo lumapit ako konti.
Dito nilalagay sa ating drone. Ayan.
Huwag mo nang ibaba, baka lumipat na naman.
So, ayan. Ito po siya kalaki.
Lalo na sir, yung baba sa
Sir, T40 po ba to?
Yes po. Saan yung ano nag-check?
Ito po ay T40 DJI. Ayan.
Yung ganito sa may makina na yun.
Ito po yung pinaka-camera niya. Ayan.
Ito.
Kuha po siya ng DJI. Ayan, napakalaki po ng pinaka-propeller niya.
Asan ito? Grabe na yun, nandito sa may kubo. Ah, bali ito.
Ginagamit po ito pang sabog.
Hanggang dun sa dulo.
Ayan, sa palay. 40 kilos po yung kaya niyang buhatin.
Baka naka-end.
Ito po yung pinaka-battery niya.
Sir, huwag mo munang lagyan ng binhi, sir, ha. Imamap ko pa kasi i-remove yung pang ano eh. O kasi, hindi na-map yun, sir, pero buo kasi.
So, ito yung pinaka nagko-control.
Oo.
I-cutting-cutting, ay sabi ni sir, yung 40 tapos yung isa, oh.
Cutting. Oo. Ay, ito. Ay, ito gusto mo. Yan yung dati na yun. Ay, technique na, yan naman sa labi rin.
Ay, sapat, ay sapat.
Labi ni 40 salbok yan.
Paturo na lang sila kung saan yung ano, ipakita ko sa inyo yung buong mapa.
Saan yung boundary? Natin ang boundary. Oh, dito tayo.
Ito, sino yung nakaalam ng boundary? Sige, sir. Iba ito.
Oh, ito. Yan.
Oo, yan, oh.
Yan. Ito. Hanggang, yan ako lang.
Yan, ganyan yan,
So,
Diretso to.
oo.
Diretso, diretso. Ito, isa, dalawa. Pangatlo.
Sige pa.
Ito, tatlo.
Pangatlo, kasama na pa yan.
Ito, tatlo. Tatlo. Yung pang-apat doon.
Kasama pa.
Okay. Tapos, saan pa?
Isang pa, meron pa isang pita kaya.
Ito. Tsaka yun.
Oo.
Itong dalawa, hindi kasali to.
ay, hindi kasama yan.
Ito lang sa inyo. Tapos dito na side, kasali ba to? Wala na.
Yung ano?
Hindi naman ako basta ang trabaho ko.
Oh, nakita na. Di ba sir, ito pag ano no? Ito pag ano doon. Pa-L. Backward ka siya.
Kapalit na po ng baterya. Ayan. Pang ilang baterya na po yan, sir?
Galing doon?
Opo.
Lima na hata.
Panlima na.
Di ba kita mo sir? Okay.
Nagtungtong pa dyan.
Eh, dalawa lang. Mainit talaga. Saka,
Oo na,
hindi, dito sa lateral view.
pero ito, ano, dalawang pita ko.
Ay,
Hindi pa ito.
ay, likod, ay,
Ako.
oh, sasabog siya.
Pinatay na yung sukat na para kapag na-refer namin sa mga farmer.
Tubuhan din sa hindi, ako, 35 kilos.
So dito mapapansin nyo, balik ng balik yung drone kasi pinapalitan siya ng baterya. So okay naman kasi meron silang baong generator. So mabilis malobat, mabilis naman din mag-charge. So sa laki ba naman ng machine na yun? So siyempre malaking energy ang kailangan niya. At dito naman, minamap yung pinaka-area para Mas makita yung pagsasabugan.
Sir, kasali ba to sir doon? Hindi. Diba ito?
Oh.
Ang sunod niya na pitas, hindi na lang.
Ito. Ito.
Oh, ay di, yung, di ba doon? Ang sunod, ay yung doon ba doon? Di ba ito? Ang kabila niyan.
Yung makintab na yan, yan lang ang sa akin.
Okay. Ito, tingnan mo sir. Ito. Ito lang sa'yo, di ba? Straight, straight lang. Hindi na to kasali yung sa left, yung left niya doon.
Oh, hindi na yun.
Okay, doon sa left, wait lang ah.
Yun.
Gano'n ko lang. Dito, idiretso ko lang sa kabila.
Ayan na, yan na. Napauna mo na ang babo ka rin. Managla na mo ko.
Ito, marami pa sa'yo.
Ba? Gusto din daw makita ni Mami eh.
O, mauna na kami ni Sir Allen.
Oo.
Ayan, dito minamap yung lupa.
Ito, sir.
Ayan.
Sa'yo pa to na.
Pagsasabugan.
Ano yun? Asan?
Ito yung kubo.
Oo.
Sa'yo pa to. Ito. Yan. Sa'yo pa to, no? Diba?
Oo.
Papunta dito lang. Paikot dyan.
Ayun, yun yung hindi na sa akin yun, ano.
Oh, yun. Nasaka na to. Dito lang.
Ito, ano, ito.
Hindi, ito. Yung doon. Ito, sa inyo pa yun, sir, no? Sa inyo ba to? Okay. Dito ako iikot.
Ayan, nilalagyan na po ng binhi. 40 kilos po yan, sir, no? Ah, 45. 45 kilos po yan.
So yan, akala ko nung una 40 kilos lang yung maximum na kayang buhatin ng drone na to.
Sasabog na po yan.
Sige lang, ito muna.
Pero 45 pala.
Yung sobra doon,
So meaning to say na napakalakas talaga ng drone na to.
iba ko na lang yung Yan din sa inyo.
So yung mga bata, easy lang talaga dito.
Kanin doon.
Ay, pala sa malilim ka lang eh, nakakuha.
Yung
Kaya nga po, hanggang dito ka lang. Lalo na po sir kung master nyo na yung drone. Medyo pag-aaralin niyo po.
Pwesto. Pati pilapil niya, makakabuya na yan.
Opo.
hindi, ubos ko muna to. Tapos magmapa ako sa kabila para yung unahin natin.
Saka sir, pwede po yata sir, ano, pansabog ng pataba.
Unahin ko muna to dito banda.
Pinama sa kanya.
Ang pagsabog ng pataba, may bayad na.
Ay, ganun.
Ang wala nila, pagsabog ng pataba. Dapat yung sa akin, kasama din yun eh. Nagsan yung mga kasama.
Pina-finalize na lang po yung ano. Ayan, papandarin na po. Ayan po, sumasabog na po siya nun. Ayan.
Yung mga bundok talaga ba? Ito, ay, bakit na? Yung ano? Ay, gaganyan din. Yung pakakati, yan, yung kalayo na din. Yung yata yung
Ito po yung pinaka-generator nila. Ito sir, tapos na po itong ano. Tapos na to.
Hindi, babalikan pa to, sir.
Ah, babalikan pa.
Sandaanan lang yun eh, babalikan pa ulit.
Ah. Ito sir, pinaka-generator niya po, ano.
Oo, pang battery, pang charge.
Ito. Ito yung pinaka-pang-charge niya.
Madali lang yung malobat, pero charge lang naman din ang charge. Kahit 24 hours operation dyan, tuloy-tuloy pa rin.
Medyo mabilis siyang malobat, kaso mabilis din yung pag-charge niya.
Charging.
Ayan.
Mabilis pa yung charging.
Mabilis yung charging niya.